Si King Kong naman daw ngani ang hanapin namin dito sa gubat, sabi ni R J. Nagsawa na yata sa paghahanap namin sa King Cobra at sa Dambuhalang Sawa. Imposible naman ang gustong ipahanap sa amin ni Lodi, pero shout out pa rin sa'yo. Gagala pa rin ngani kami ngayong gabi para makahanap ng mga kakaibang nilalang. Ito ngani ang unang bumungad sa amin, isang Asian box turtle. Napakarami nito sa mga gubat na napupuntahan namin. Isa ito sa hindi nawawala kada herping namin. At ito naman ngani, kung laki ka sa gubat, siguradong kilalang kilala mo kung anong klaseng dahon to. Yan ang dahon ng alingatong, sobrang katilang naman yan. At ito naman ngani, nakakita kami dito ng bulbul. Yan naman ngani ay isang uri ng ibon, yan ang yellow wattled bulbul. Kadalasan ngani na nakikita namin ito ay dalawa, magkapares. At ito naman ngani ay isang kinto, dyan ay invasive na palaka. Bibigyan ko lang ngani ng isang malakas na sipa. At yun, marunong pala silang lumipad. Ang cane toad pala ay poisonous pero kinakain yan sa ibang lugar at paborito rin yan kainin ng mga cobra. At ito naman ngani, parehas lang ng una namin na nakita na ibon, yan ang yellow wattled bulbul, pero dalawa sila magkapares. Single yata ngani yung una namin na nakita kaya mag-isa lang. At ito naman ngani, isa na naman Asian box turtle, napakarami talaga nila, minsan apat sa isang tubig ang nakikita namin. Pero ngayon pa isa-isa lang ngani. At ito naman ngani, isang prutas sa gubat, ang tawag namin dyan ay tagbak. Ang laman niyan ay parang sa bayabas lang, napakaraming buto ngani. Meron naman dito isang hipon, napakasarap ngani niyan pangsahog sa pansit. Napakarami na namin na nakita niyan ngayong gabi, hindi ko lang nabidyohan. At hindi rin namin hinuhuli, gawa ng wala ngani kami dalang pana na panghuli sa kanila. At ito naman ngani, isang malaking gagamba, yan naman ang huntsman. Napakaraming species naman ngani ng ganitong klaseng gagamba. At sobrang dami naman ngani ang nakikita namin nito dito sa gubat. Nagsisilabasan ngani sila paggabi para maghanap ng kanilang makakain. At itong ipis naman ngani ang isa sa kanilang paboritong pagkain. Pag nagkasalubong sila, tapos ang maliligayang araw ng ipis na yan. At ito naman ngani, isa pang uri ng huntsman. At sila naman ngani ang may pinakahabang galamay sa uri ng mga gagamba. Yung may mga arachnophobia pala, hindi pwedeng makasama sa amin gawa ng napakaraming gagamba ang aming nakikita. Meron naman ngani kami dito nakitang napakataas na ahas, yan ang Philippine Vine Snake, mildly venomous. Hindi na ngani masyado makita sa camera gawa ng napakataas niya at meron pa ngani dyan katabi lang na napakalaking pugad ng ibon, kaso hindi na talaga nakikita sa camera. At ito naman ngani, isang Platymantis S P. Pwede na ngani yan pang adobo sa gata na may sili o kaya pang prito, crispy fry lang ang katapat niyan. At meron naman ngani ako dito nakita isang uri ng gagamba, napakagaling niya talaga mag-camouflage. Kung hindi mo ngani tititigan, hindi mo mapapansin. Yan naman ang tailless web scorpion. Dahan-dahan lang ngani ako na lumalapit dyan, gawa ng napakabilis niyan gumalaw. Bigla na lang ngani nawawala pag nakaramdam ng vibration. At yan naman ngani, nakakita kami dito ng toe biter. Akala namin ay isa lang, dalawa pala sila. Ganyan pala sila magparami. At yan naman ngani, nakakita kami dito ng ibon. Yan naman ang red crested malkuha. Palagi ngani magkapares ang nakikita namin ito. Sobrang bihira lang ngani makakita ng nag-iisa. Meron naman ngani dito isa pang uri ng ibon, yan ang frogmouth kung tawagin. Sisiw pa siguro ito, gawa ng maliit pa, kaso sobrang taas, hindi masyado makita sa camera. Hayaan na lang ngani namin yan dyan, hanap na lang ng medyo mababa para makita rin ninyo kung ano ang itsura ng frogmouth. At yan naman ngani, nakakita naman tayo dito ng isa pang ahas, yan naman ang Philippine Vine Snake, mildly venomous. Ngani!